Magandang araw. Ituturo ko lang sa inyo kung paano mag-layout ng hagdanan. Ayun, may ginawa ko ngayon ng may ginawa akong seksyon. Ang thread nito ay may lapad na may lapad siya na ayan, 32 cm, 32.5 cm or 325 mm. Tapos yung planks naman, ang kapal ng planks ay 5 cm. Kapal ng planks. Ngayon, ang lapad naman ng pagpatungan ng planks ay 30 cm, 30 cm ito hanggang dito, yun sa dilaw na yan. Dahil may nosing pa ito na 25 mm. Ayan. Nasa 1 inch yung ano niya, nasa 1 inch yung kanyang nosing galing dito. Ngayon, umpisa tayo. Pag mag-layout kayo ng hagdanan, dapat nauna yung mid-landing, yung height ng mid-landing. Kagaya nito, kunin natin yung height. Dito sa pinaka-top ng mid-landing, mula doon sa finished floor line ng ground floor, dapat makuha niyo yung height na yan. Kagaya nito, 1.6 meters. Yung 1.6 meters yung height ng pinakaunang landing. Yan, para may idea kayo, bubuksan natin yung itong isa. Parang ganito siya. Yan, galing dito sa ground floor papunta dito sa mid-landing, nasa 1.6 meters yung height. Kaya unang establish nyo, that makuha nyo muna yung top nito, imamark niyo kung may pader kayo, imamarka nyo sa pader. Halimbawa ganito. Kung may pader kayo, dapat makuha niyo yung height niyan. Yan. Itong level na to, itong red line na ito, ito yung level ng mid-landing. Pagkatapos niyan, i-establish niyo yung bawat steps na naman. Pero mas maganda kung ima-mark niya itong mid-landing muna kagaya nito. Pwede kayong tumapat dito. Itong dilaw na ito, imarka niyo muna yan. Pero paano bago niyo makuha yan? Wala, hanggang ilalim na yon, ano? Itong red line na yan. Ano yan? Nakahats kasi yan eh. Yung red line na makita nyo, yung guhit na yan, dapat yan ang marka sa pader. Pero bago nyo mamarka yan, Ito, dapat kumuha kayo ng linya lahat nito. Kahit paiksi ng paiksi lang. Halimbawa dito, kuha kayo linya ulit dito, panibagong linya, panibagong linya. Yan, ganyan. Diyan nyo kukunin ngayon yung ano, diyan nyo kukunin ngayon yung kulay, ibahin ng kulay para frame. Yung height ng ano, kada landing. Ngayon, pag makuha nyo yung height ngayon, kunin yung distansya naman ito. Ito gaya ito, kukuha kayo ng distansya hanggang dulo ng ano, hanggang dulo ng plank sa baba, kung planks yung kahoy yung ginamit. Ko pa. Dapat makuha niyo yung dulo na yan. Madalas kasi, ang drawing ni architect, itong alisin ko itong guhit na to ha. Para hindi istorbo. Itong nosing, top ng nosing, parang ganito. Kung anong distansya ng dulo ng nosing at saka nosing sa baba, dapat lagi magkapantayan. Yan, lahat ng nosing na yan, nagtapat-tapat yan. Ganyan ang pagka-drawing ni architect. Yan, madalas, madalas yan. Ihi, ba't ganun? Yan, dito tayo kukuha. Laging nakatapat yan sa ilalim. Meron siyang katapat. Yan, parang ganyan. Laging magkatapat yung dulo-dulo ng nosing. Yan, nosing sa ibabaw at saka nosing sa baba. Laging magkatapat yan. Ngayon, pag ma-layout nyo na siya, i-apply nyo yung ano, i-apply yung topping mortar or topping ng ano, topping ng structural ng hagdanan kasi ito sa finishing na ito eh. Ito, naglagay ako ng pang finishing touch na ano, na itong dilaw na yan, 25 mm or 1 inch na topping siya, finish siya, smooth finish niya, concrete, ano, smooth finish na siya ng ano, ng mga mason. Yan, 25 mm or 1 inch na ano, 1 inch na kapal. Itong lahat ng dilaw na yan, yung pagkita niyo dilaw, lahat yan puro topping or mortar or finishing sa harapan kasi madalas to simento lang tong harapan nito. Yan yung dilaw na yan. Ngayon, pag ma-establish yung pula na to, i-atras nyo konti ng 25 mm kung anong gusto nyo na sukat, o 3 cm ba kayo o 2 cm ba kayo, i-atras nyo itong sukat. Ngayon, ito na yung establish nyo ngayon. Pag na-marka nyo lahat yung planks na yan, kasamang nosing, dapat yung nosing, makapag-establish din kayo ng nosing. Ito, dapat ma-establish yung nosing nito. Pag ma-establish na siya ng lahat ngayon, yung finishing ngayon, pupunta naman kayo sa structural niya. Dahil binawas mo yung topping, binawas mo ito, ang 5 cm na mortar, 5 cm na mortar, Tapos 25 mm na hindi 5 cm na mortar, 5 cm na planks. Tapos 25 mm na mortar, na topping. Para hindi istorbo. Yan. Tapos ang matira nito, ito na yung structural ngayon. Dapat ito yung unang ma-establish nyo, itong guhit na to. Itong nasa baba. Kasi babaw na may bakal. Drawing na rin na yung bakal yan. Yung bakal pala na yan, i-vlog ko naman ulit yan. Abangan pa bagong video. Ito naman imamarka nyo. Pag may marka nyo to, pag may marka nyo yung itong baba na ito, galing sa finish, dapat ibaba nyo ng kagaya niyan. Binaba ko ng 7.5 cm. Ito naman ulit ang marka nyo. Itong dulo. Itong ibabaw ng bakal, imamark niyan, ibaba nyo yung 7.5 cm, i-adjust nyo ng 2.5 cm papunta rito. Dapat ito lang yung imamarka nyo to ulit. Tak. Ayan, marka dyan. Ngayon, pag mamarka nyo na siya ngayon, kukuhaan nyo ng galing dito, pinakasiko. Para ma-establish naman yung ano, ma-establish naman yung para ma-establish naman yung kapal ng slab ng hagdanan. Galing dito, ito naman yung ilalim ng hagdanan, pinakasupit niya. Ayan. Kung mag-establish kayong 15 cm, 15 cm yung maging kapal ng hagdanan. Ayan, kapal ng slab at saka ganun din ang kapal dito sa babaw. O, naging 152 na. Nag-error na yung kunti drawing ko pa. Eh, error lang tumili. Ayan. Dapat yan na-establish. Tapos, ito lang ngayon ang bubuhusan. Itong sa baba ng dilaw na yan. Lahat yan, baba ng dilaw na yan. Yan, sa baba ng dilaw. Yan, sa baba ng dilaw na yan. Yan lang yung bubuhusan. Bago mapinis yung hagdanan, eh, topping, tapos yung planks niya. Napunta tayo sa ano. Parang ganito, kung may wall kayo, parang ganito siya itsura. Pero pansinin niyo rin yung ilalim niyan. Yung papuntahan ng ilalim, ganito itsura niya. Yan, ganyan yung ilalim niyan. Para makuha yung tibay ng hagdanan. Maganda sana kung marunong kayo mag-sketch up. Halimbawa, may wall kayo, Kung may wall kayo, mas madali siyang imarka ngayon. Yan, dito na kayo magmamarka ngayon. Kung nauna yung wall. Tapos itong dilaw na to, ganun din ang itsura niyan, topping din yung dilaw bago yung planks. Ito yung structural, itong kulay, anong kulay ba to? Parang orange, tapos ito yung structural ng hagdanan, tapos yung dilaw, ito yung topping or mortar, tapos yung blue, ito naman yung planks. Tingnan yung itsura ha. Pantay yung ano, pantay yung, alisin ko yung wall. Pantay na pantay yung nosing at saka yung, yan. Yung nosing at saka yung nosing sa baba at saka ibabaw, pantay na pantay. Yan, dapat laging nauna yung finish, pababa ng structural. Tapos kayo na mag-decide ng